Hala, ang ganda. Sarap, sarap, sarap siguro ito. Uwi na ako. Taba ng isda guys, oh. sixty, fifty-five dalawa lang. Ay, fifty-five lang dalawa. <laughs> Ganon. Pangsabaw yung isda nila, oh. Pangsabaw siya, twenty dollars. Ayan, oh. Maliit lang siya pero masarap, masarap yan. Pangsabaw. Masarap ang sabaw niyan, guys. Ito naman, depende na sa'yo kung pangsiwan mo, hindi. Ito parang na ano, na over, <laughs> na over the bakod. <laughs> Hindi siya fresh. Na over the bakod. Ay, pagkain. Mga ulo dito guys, so lima lang. Gusto niya ulo. Panghalo sa sabaw. Minamaritis. <laughs> More herbs. Yan ang soy sauce guys. Ayan o, fifteen dollars pang isda. Thank you. <laughs> Kasi dito yung tuyo, yung tuyo nila, iba yung pang isda, iba din yung pangluto lang. So medyo may kaartihan. <laughs> Joke. May kaikikan. <laughs> Kasi iba yung lasa pag ordinary na soy sauce lang yung gagamitin mo. Parang uulan na guys, uwi na tayo. What are you doing? What, <laughs> what are you waiting for, ha? Bagyo? What are you waiting for? Storm? <laughs> Buhay O F W. Sino gusto mag-apply dito sa Hong Kong? P M lang kayo guys. Joke. <laughs> Mag-comment down below. <laughs> Sino gusto mag-apply dito sa Hong Kong guys? Thank you so much sa panonood sa mga video ko. Alam ko namang hindi kayo nagko-comment. Pero na-appreciate ko yung mga pag-view nyo ng mga <laughs> video kung wala sa ayos guys. Yan, thanks a lot. Dito may, kas may ano kasava. Kamuting kahoy. Isang piraso niya, mahal nga lang. Ayan o.
五兩有二兩送一嚿，想七兩多啲啦。
Alam nyo ba? Magagastusan ka dito pag nag-market kasi ang dami makikita dito ng mga paninda na tag twenty, tag lima, you know, five, thirty, bag, thirty. Yung mga damit, tag ten dollar. Dito ka magagastusan sa ten ten eh, no? ten. Bra, bra sampu. Baka hi-, ayaw mo nang mag-bra. Kung hindi ka naman nagbabra, huwag ka nang bumili. thirty lang. Mostly dito yung mga nagmamarket, dito sila nagagastusan sa ano, pa trenta, trenta. Ganda ng mga dress nila. Hindi ako bibili. <laughs> Bumili ako sa Maple kanina ng jacket. Nag-sale. twenty twenty lang guys. Nag-sale sila. Meron silang shoes oh. Ano yan? sixty dollar lang. Pero hindi siya ano. Hindi man siya yung original. Pero pwede mo siyang panlakad lang. Pang market. Daming prutas dito. Mas mura ang prutas dito sa ibang bansa guys. Kaysa sa Pilipinas. You know. Kasi yung grapes do, sa Pinas, kalahating kilo yata, two hundred fifty. two hundred fifty dito, ano, twenty lang, twenty dollar lang yung isang kilo na. So, yung twenty mo, nasa magkano lang yun. Uwi na ako. Marites. <laughs> Uwi na ako kasi ano, eh, uulan na guys. Thank you so much for watching. Love, love. Di pa pala ako mag-end. <laughs> Gagawin ko siyang eight minutes. Alam nyo, delikado dito sa Hong Kong pag tumawid ka sa mga ano, yung hindi tamang tawiran. Kasi may mga pulis na ngang nag-aabang. Kasi nakikita ko may mga car na sila na kung saan pag hinuli nila yung nagbabiolate ng law nila, magugulat ka lang, makikita mo, karga-karga na nung ano, nung hinuli nila yung pinamalingki nila. So, hassle yun. Imbes na magluluto ka pa sa bahay, kung nakabili ka na ng isda, edi na ano na yung isda mo dahil syempre hinuli ka ng <laughs> pulis. Joke. Alam nyo kaya to guys, herbs to herbs. Yung iniinom ng mga Chinese, ipapakita ko sa inyo. Hindi ko kasi binidyohan kanina eh. Ganito siya. Mga kahoy-kahoy. Binili ko to para sa, sa boss ko. So, ilalaga. Gawin, gawing tea. Meron siyang iba't ibang klase ng herbs. Kaya healthy yung mga Chinese kasi ang dami nilang iniinom ng mga ganito guys. Ayan.
Wala lang. Ito pa yung isa. Sana ba yun? Eh, same lang. Dito na tayo sa loob ng M T R station. Dadaan lang tayo dito, guys. Ako pala, hindi tayo. <laughs> Joke. <laughs> Dadaan lang tayo dito. Kung may pupuntahan kang ibang lugar, dito ka pwedeng pumasok. O lumabas pala. Pumasok. Sobrang lawak ng M T R, ng train station nila dito sa Hong Kong. Hindi kagaya sa Pinas na ang liit lang. May mga shop dito sa gilid-gilid. Yan. seven eleven, Giordano. Yan, Giordano, Hong Kong. Giordano, Pinas. Grabe, sobrang init na dito. Summer na. Ayan. Look right, look right. Makapila dito. Makapila tayo dito, guys. Mag-antay tayo ng bus after fifteen minutes. Thank you so much for watching. Bye.